Sarah Garcia dumalo sa birthday celebration ng tatay ni Jovelyn. Sa videong ibinahagi ni Jovelyn Gonzaga sa kanyang I G ay kitang-kita na nakiselebrate si Sarah Garcia sa ika sixty-fifth birthday celebration ng tatay ni Jovelyn. Isang simpleng handaan at parang pamilya lang ang nandoon, kaya lalong kinilig ang Team Jorah fans dahil present si Sarah sa espesyal na okasyon na yon. Isang simpleng Sarah naman ang nakita sa camera at nag-e-enjoy kasama ang family ni Jovelyn. May post din si Sarah sa kanyang I G sa naturang okasyon. Iba talagang magpakilig ang magkumaring ito at sure na sure na mag-o-overthink na naman ang Team Jorah fans.